So the first uh, to interpolate, uh, Congress uh, Colonel Garma is uh, Congressman uh, Raul Manuel. You have ten minutes. Uh, thank you, uh, Mr. Chair. Uh, Mr. Chair, I'm actually uh, shocked by uh, the contents of uh, the affidavit. So I'll be asking clarificatory questions. I'll be focusing dun sa nabanggit na reward system, uh, Mr. Chair. Uh, Mr. Chair, sa affidavit ni uh, Colonel Garma, binanggit niya na siya ay uh, dating pinatawag ni uh, former President Rodrigo Duterte. Nung pinatawag siya, binahagi uh, ba yung plano na i-implement nationwide yung war on drugs? Tama po ba? Yes, yes, Mr. Ch yes, Mr. Chair. Ang uh, Mr. Chair nung mayor si uh, former president Rodrigo Duterte sa Davao implemented na doon ang uh, war on drugs. Base sa paano natin siya ngayon na po perceive tama po ba? Yes, Mr. Chair kay uh, Mr. Chair at least ngayon na uh, buti po ay uh, na-admit iyon ni Colonel Garma dahil nung nakaraang mga uh, pagtanong po natin ay hindi pa agad din yon na uh, napuputan on record dito sa committee. least po ngayon ay uh, alam na po natin talaga once and for all. Uh, Mr. Chair, nung station commander si Colonel Garma nung panahon ni uh, former president Rodrigo Duterte as mayor Uh, ibig sabihin po ba nun ay, given her role, isa po siya sa mga nag-implement ng war on drugs sa Davao. Tama po ba iyon, Mr. Chair? Paki-clarify mo lang yung question. Yeah, Mr. Chair, ang tanong ko po dahil naging station commander po si Colonel Garma noong Davao Mayor si uh, Rodrigo Duterte. So, ibig sabihin po noon, given her role, ay isa po siya sa mga nag-implement ng war on drugs sa Davao. Yes, Mr. Chair. Uh, Mr. Chair, nag-implement po siya noon dahil uh, kasama po siya doon sa mga na-mention kanina from NUPL yung Davao Boys and Girls. Tama po ba, Mr. Chair? Thank you. Uh, Mr. Chair, can, can I explain my answer, Mr. Chair, so that maintindihan po ni Congressman? Sige. Um, yes, Mr. Chair. lang po yung microphone yes, sa inyo. Um, this is how it works, actually. pag mag po ng police operation, kasi po ang police, if the operation po is successful and you file the case in court, um, you will submit a report sa City Hall monthly at nakalagay po doon na na-file po yung kaso, nakalagay din po yung IS number po, proof na na po yung kaso and the details of the case. And once is submit mo to, yung operational expenses po ay nare-refund. That's 5,000 pesos per uh, case po, per operation. Ngayon po, kung malaki po yung operation mo at kailangan mo ng operational fund, gagawa ka ng COPLAN, you will also request po sa City Hall for the funding of that uh, operation plan. Now in case din po na nagkaroon nakaroon po ng operation and subsequently po nakaroon po ng um, death on the part of the suspects po during a legitimate operation meron din pong corresponding amount po na binibigay Mr. Chair So that is how it works po So, Mr. Chair, ibig sabihin ay totoo nga merong Davao boys and girls na nagpatupad ng war on drugs. To confirm, Mr. Chair, tama po. Na yun yung uh, mode of operations as described, tama po ba? Yun yung kinakonduct, yun yung ginagawa nitong uh, Davao boys and girls? Um... Ganun po yung sistema po ng how you will refund yung operational expenses. Ku ano po yung tawag nila at ano po yung ipinangalan ay uh, for me it's not relevant as long as yung process on how the funds are being provided po. Yun po yung inexplain ko lang po. If that is how po ang pagperceive, that's how it is political, politically described po. Then I have, then that's it po. Okay, uh, Mr. Chair, dun sa reward system, kasi nasa affidavit din po, na nire-refund ang operational expenses, tapos may funding din para sa planned operations, ito yung co-plan, tapos may reward din kapag napatay yung suspect. Tama po ba, Mr. Chair? Yes po, your honor. Uh, Mr. Chairman, nakuha po kasi tayong uh, impormasyon, although nung mga nakaraan ay parang haka-haka lang siya, pero ngayon uh, nag na nag tayo ng investigations, ay nakakakuha po tayo ng mga sources na pagdating po dun sa reward system, ay kapag ang napatay ay isang pusher, yun yung tinatawag na level 1, tapos 50,000 ang reward. Makakonfirm po ba yon ni Colonel Garma, Mr. Chair? Mr. Chair, I am not so familiar po sa specific amounts. But uh, true, there is a, a amount po per level. I think Colonel Leonardo can explain po kung ano yung specific amount, kapag baka magkamali po sa sasabihin na 50 nga o 100 o 1 million yun. But there is a corresponding amount per level, Mr. Chair. Sige. Uh, Mr. Chair, sa information na nakuha natin ay merong apat na levels. Uh, yung level 1 ay 50k para sa pusher. Kung napatay ay pusher. Kung big time pusher naman ay, yun yung level 2, 100k. Tapos kung narco cops, narco politicians or protectors ay 300 to 500k. Tapos kapag trader, manufacturer, chemist, yung mga ninja cops or mga financiers, yun yung level 4, 1 million yung reward kapag napatay sila. Familiar po ba yon kay Colonel Garma? Yung ganong leveling and amounts. May amount po Mr. Chair from uh, what I understand starting 20,000 to 1 million but I'm not I'm not familiar sa mga bracketing po Mr. Chair. Mr. Chair, yung 20k yun po yung mga street level or mga small time na natatag na involved sa drug trade, tama po ba? Most likely kasi yun po yung pinakamaliit na amount as far as that's uh, I I I know Mr. Chair. And to compare, Mr. Chair, yung mga uh, napatay dun sa Davao Penal Colony ay uh, dahil ang kanilang uh, task di umano dun sa drug trade ay yung pagiging mga chemist. Kaya kapag ganun level 4 sila, kaya naging 1 million per head yung uh, presyo kumbaga or yung reward para sa pagpatay uh, sa kanila. Tapos dahil tatlo sila, kaya 3 million. Tama po ba, Mr. Chair? Uh, hindi ko po alam, Mr. Chair, hindi ko nakita kung magkano ang, kung talagang mayroon pong na-classify sila kung anong level, ay hindi ko po nakita kasi. Pero you can confirm na yung pinakamataas ay isang milyon? As far as I know, Mr. Chair. Kaya, uh, Mr. Chair, uh, dun sa pag implement ng war on drugs on a national level, Don sa pakikipag-usap ni Colonel Garma kay former President Rodrigo Duterte, sinabi ba niya na meron siyang layunin na yung Davao model ay i-implement sa buong bansa? May ganun po ba, Mr. Chair? Yes, Mr. Chair. And, uh, Mr. Chair, don sa ganitong plano ay uh, on loop po doon ang incumbent senator na si Bongo. Tama po ba? Uh, Mr. Chair, I didn't get the question. Kindly repeat po, Your Honor. Mr. Chair, dun sa plano na itong Davao model ay implement siya sa buong bansa, uh, based sa naging affidavit, gusto nating makonfirm na merong papel din dito si Senator Bongo. Tama po ba? um, sa aking understanding, it would appear, Mr. Chair, kasi po siya ang minimit ni Sir Leonardo. Uh, Mr. Chair, kapag may napatay na suspect dun sa drug trade, kanino unang nire-report yung mga instances na merong napatay? Sa ground kasi may gagawa ka ng report Mr. Chair, spot report. And then, may de meron pong phone number na na-disseminate sa lahat po ng RD, PD, Chief of Police, kung saan po tine-text po yung result ng police operation. And these phone numbers are handled, hinahawakan po ng mga tao po ni Sir Leonardo. Mr. Chair, Since uh, naging bahagi po si Colonel Garma ng War on Drugs sa Davao, uh, familiar po ba siya kung, or alam po ba niya kung meron ding kompetisyon sa iba't ibang mga police stations sa uh, number ng mga napatay? Lalo na kung meron palang reward na napatay yung isang tao as compared to inaresto lang. So meron bang ganong tipo ng kompetisyon among police stations? Wala po, Mr. Chair, during our time. Uh, Mr. Chair, pagdating naman sa kung paano na-incentivize yung mga ibat-ibang police stations or police officers, uh, ano po yung mga uh, pamantayan dati para masabi na ang isang police station ay effective sa pag niya ng war on drugs? Meron kasing sa amin nung sa Davao kasi po, um, it depends po kasi sa station na hinahawakan mo kasi profile na po yan kung anong classification po ng drugs, uh, kung infested po ba ng drugs yung mga barangay. So meron na pong projection po kasi meron po kami noong tinatawag na yung uh, may baseline po kasi kami na naka-establish during that time. So projected po kung ilan ang possible uh, arrest mo every month, Mr. Chair. But of course, dumarating din po yung point na wala ka na mahuli o sobrang baba, depende kasi sa performance din ng patrol sa area as part of preventing po yung uh, occurrence po ng illegal drug trade. So mamimili ka lang naman eh, mag-ooperate ka o intensify mo ang police patrol para wala kang mahuli at hindi po matuloy mangyari ang bentahan po ng droga. You just choose between the two naman po. Kaya uh, Mr. Chair, yun yung tungkol sa reward system kapag may napatay na mga suspect. Kahit nga, we would like to underscore na mga suspect pa lang yun. Uh, Mr. Chair, pagdating dun sa funding ng mga planned operations, sino po ang nagfa fund ng mga ganong operasyon, yung tinatawag na co-plan, batay dun sa affidavit? What I understand pong alam ko po, pag malalaking police operation, the case operation plan ay sinasubmit po kay Sir Leonardo for funding and uh, I think si Sir Leonardo po maka-explain kung saan po galing ang pondo, Mr. Chair. Uh, Mr. Chair, sa pagkakaalam ni Colonel Garma, meron bang mga private uh, individuals or corporations na nagbibigay din ng, kumbaga, we can say donation? para sa ganitong mga plant operations? I'm not aware, Mr. Chair. Wala. Wala akong alam po. Uh, Mr. Chair, pare-pareho ba yung amount na binibigay para dun sa kada operation na kinakondak? Hindi ko rin po alam, Mr. Chair, kaya hindi ako ang nag-evaluate ng mga co-plan. Basta ang alam ko lang, Sinasubmit po sa kanya and siya po ang magpapasalitate for the funding, Mr. Chair. Okay. And, uh, Mr. Chair, dun sa pangatlong tipo ng uh, itong paggamit ng pera for these plans, yung refund for operational expenses, uh, ano-ano pong mga tipo ng expenses ito? Kasi kung nire-refund siya, ibig sabihin, meron munang nag-aabono? Ganun po ba ang sistema sa pag ng mga operations? Nag-aabono muna yung mga involved na mga police, tapos saka sila manghihingi ng refund? Um, I will explain further, Mr. Chair. Yung, yung real makoy kasi sa ground, Mr. Chair. The real talk po tayo sa ground. E eh, talaga namang wala pong pondo talaga. Mag-aabono ka talaga. Pati by bus money, mag-aabono ang chief of police diyan para mamarkahin yan. Kuminsan nasusunog na itatakbo, wala na. Tapos wala ka mahuli, hindi mo talaga marirefund yung pera mo. So talagang abonado ang chip of police at saka mga operatiba. That is why in Davao, Once successful po ang police operation na file mo ang kaso, may IS number po, proof that you filed the case, i-refund po ng 5,000 pesos yung mga expenses like photocopy, by bus money, payment for the agent, pagkain po uh, ng suspect pag nalam po sa court, um, kasi maghihintay ka rin, tatagal ka rin sa korte, So, those are the expenses which is very decent enough naman. Just enough para lang maibalik at ma-refund po yung mga personal expenses na nagastos po ng chief of police o ng mga operatiba during police operation, Mr. Chair. Uh, Mr. Chair, dun sa mga nagpaparefund uh, for uh, operational expenses, uh, saan o kanino kinukuha yung mga pang-refund na mga amounts? Um, are we referring to the national scope, Mr. Chair? My question lang, or Davao? Sa Davao, Davao Mr. Chair. noon. We have to submit the after activity, after activity report sa City Hall po. And then may pipirmahan, may pipirmahan kang voucher na ma, yung lahat ng expenses. How about nung naging national na or nationwide na yung scale ng implementation ng War on Drugs. Kanina din kinukuha yung refund? Lahat po ay kay Colonel Leonardo, Mr. Chair. Okay. Uh, so far, Mr. Chair, mas yun muna yung aking okay. mga tanong. Pero so far, based sa mga narinig natin hanggang ngayon, Mr. Chair, inaabsorb ko pa rin talaga dahil uh, hindi uh, ano eh, hindi usual ano na marinig natin na uh, merong nag-confirm na meron talagang reward system ano yung mga amounts ranging from yung small time pala na mga kahit inosente 20k yung presyo para sa kanila. Tapos yung mga big time kumbaga, tig isang milyon bawat ulo. And from Davao ay uh, naging massive ito hanggang sa buong bansa. Kaya naman pala ganado yung uh, mga sangkot na mga pulis na kapag neutralization talaga ang layunin ay pumatay dahil pala ganun kalaki yung reward na kanilang makukuha Mr. Chair. So yun muna sa ngayon maraming salamat.